Dumating po si Kuya Brent na napakasaya at sasali daw po siya sa gaganaping intrams. Di na nga po kami masyado nakakapasyal ni Mickey Boy dahil itong aking motor po ay matagal nang sira. Hindi naman, siguro mga ilang araw na, at dahil nga busy-busy si Papa Bernard, ngayon niya lang talaga nakalikot. Gamit na gamit ko pa naman po to kapag bibili po ako ng ulam sa labas. At least hindi na tayo maglalakad nga at mainit sa tanghali. Buti na lang po talaga at napaglaanan ng panahon at eto okay na. Eto nga po si Kuya Brent natin ay dumating na masayang masaya at may dala daw po siyang good news sa akin. Hindi pa nga po niya naibababa ang bag niya. Eto, kumuwento na ng kumuwento kaya ang sabi ko ibaba muna at napakabigat niyan. Timbangin niyo nga po yung bag niya, siguro tumitimbang niya ng 6 na kilo. Totoo po yun sa daming libro or module. Eto na nga po, pinagmamalaki niya po sa akin na may apat daw po siyang award na nakuha sa school kaya naman ang ngiti, walang paglagyan. Eh kahit nga po akong kinikwentuhan, eh nakangiti rin siya. Syempre, kagalakan ng anak, eh kagalakan din ng ina. Ba, isa sobra excited si Tita Adi pa ang una nakaalam at pinuntahan niya na agad. Mickey Boy naman po ay todo congrats sa kapatid niya, hindi lang po halata at busy sa paglalaro. <laughs> Char. Malaki na talaga ang pinagbago ni Kuya Brent dahil nung first year parang tingin ko ay wala pa sa kanya ang pag-aaral. Hindi, kumbaga hindi pa importante sa kanya, pero ngayon nakikita ko na na pinapriority niya na. Ay for the first time in forever, eh, naging achiever ang Kuya Brent natin. Tapos naging best in attire pa siya dun sa ginawang costume natin, yung Doktor-Doktora. At in fairness, take note, perfect attendance siya sa isang buong first quarter ng pagpasok. O, di ba ang sipag? Kinabukasan nga po Sabado, dapat pahinga nila. Pero eto, pupunta pa rin siya ng school dahil sasali daw po siya sa Arnis. At ang pagkakaalam ko ay intrams din ngayong araw na to. Matagal-tagal na nga po niya sinasabi na gusto niya sumali dito kaya naman to si Supportive Ina Magenda ay inorderan na siya ng Arnis. O, saan ka pa? Buti na lang po walang pasok ngayon si Papa Bernard kaya ang sabi ko ihatid na lang sa motor dahil wala naman siyang service at Sabado nga. Bumalik pa siya sa amin dahil kinuha yung dalawang helmet dahil magha-highway sila. Mas malaki na talaga si Kuya Brent, matanda na talaga si Ina Magenda at si Papa Bernard. Sabi ko nga maya-maya ay dadalhan ko siya sa school dahil pupunta rin naman ako sa kanila at pipirma ng card. O ngayon ang pirmahan ng card nila kaya naman dadalhan ko na rin siya ng baon dahil alas 4 pa daw ng hapon ng uwi nila. Hindi ko nga po nakalimutan na pagdalan siya ng tubig dahil naku, pawisin yan at uhawin pa ay baka maraming activity ang ipagawa sa kanila. Ang tuwa talaga kami kasi nagiging active siya sa mga activity sa school. Maigi na po to kaysa naman nandito siya maghapon at cellphone lang ng cellphone. Medyo tatahimik nga ang mundo natin dahil syempre hindi sila dalawa magkasama, wala akong sasawayin. <laughs> Charot. Si Mickey Boy lang talaga ang pagtsatsagain natin ngayong araw. <laughs> Aba eh napapansin ko yung dalawang anak nagiging athlete kasi si Mickey nung intrams, di ba tanda nyo, gustong gusto rin sumali, tapos ngayon si Kuya Brent naman. Pero maigi na yan para lumakas ang inyong katawan at kita nyo naman ang ngiti ni Ina Magenda dahil walang sawa yun maghapon ay eto maglilinis lang ng bahay o siya bye, bukas na lang.